Minsan, iniisip natin, masaya pa kaya ang Diyos sa akin? Natutuwa pa kaya siya kapag nakikita ako? Pero malinaw ang salita. Ang Panginoon ay nalulugod sa kaniyang bayan. At hindi lang yun, pinalalakas niya ang mga mapagpakumbaba sa pamamagitan ng kaligtasan. Ngayon, ito ang ating panalangin. Panginoon, hindi ko man nararamdaman, pero salamat, natutuwa ka pala sa akin. Ngayon, manalangin tayo. Panginoon, hindi ko po laging nararamdaman na natutuwa ka sa akin. Minsan kasi, ang nakikita ko lang ay ang dami ng pagkakamali ko. Ang dami kong kulang, ang paulit-ulit kong kahinaan. Pero ang sabi mo sa Awit 149:4, ang Panginoon ay nalulugod sa kaniyang bayan. Pinalalakas niya ang mga mapagpakumbaba sa pamamagitan ng kaligtasan. Kaya salamat, O Diyos, hindi ka lang Diyos ng langit. Ikaw ay Diyos na natutuwa sa akin. Hindi dahil perpekto ako, hindi dahil mahusay ako, kundi dahil ako ay iyo. Ako ay bahagi ng bayan mo. Ako ay anak mo. Ako ay minahal mo. At sa tuwing ako'y nagpapakumbaba, hindi nagpapanggap, hindi nagpapalakas-lakasan, kundi totoong lumuluhod sa iyo, doon mo ako pinalalakas. Panginoon, salamat na sa panahon ng pagod, kapag hindi ko na kaya, kapag tahimik ang gabi at malungkot ang puso ko, nariyan ka at hindi lang basta nariyan. Natutuwa ka pa rin sa akin. Espiritu Santo, turuan mo akong maniwala sa katotohanang ito, na ako'y kinalulugdan ng Diyos. Hindi dahil sa performance ko, kundi dahil sa puso kong handang sumuko sa Kanya. Turuan mo akong hindi magpanggap sa iyo, hindi magdala ng maskara, hindi magtago ng takot o hiya. Dahil ikaw ang Diyos na tumatanggap sa akin at nagdudulot ng lakas sa mga pusong mapagpakumbaba. Panginoon, sa araw-araw na paglalakad ko, gusto kong alalahanin na may Diyos na natutuwa sa akin. May Diyos na hindi ako tinataboy. May Diyos na nanatili kahit ang iba ay lumayo. At kung darating man ang mga araw na hindi ko na makita ang halaga ko, turuan mo akong bumalik sa iyo. Na kahit hindi ako makangiti, makakapagpasalamat pa rin ako.
Dahil may Diyos na natutuwa sa akin at sa kababaang loob ay nagbibigay ng lakas at kaligtasan sa pangalan ni Jesus, na siyang pinakamagandang patunay na ang Diyos ay nalulugod sa amin. Ito ang panalangin ng puso kong gustong sumamba, kahit sa gitna ng kahinaan. Amen. I-type mo lang, "Amen," sa comments kung ito rin ang panalangin ng iyong puso.